Ah, naririnig daw ba dyan sa... Naririnig ba dyan sa likod? Ayun. Ayan.
Oh, sabi, idikit daw.
Ah, idikit. Baka ipapasok sa bunganga.
Di kasya, ah.
Ayan.
Okay na ba? Okay.
Sa amin, ilayo mo po kami sa paha- kapahamakan at lalong-lalo na po ang mga tao na nandito po nagtipon-tipon. God, maraming salamat po sa mga biyaya na ibinigay mo po bawat isa sa amin. Nawa po ito po ay amin matanggap at maamin po ma-absorb sa aming pong pamumuhay. Aming Panginoong Hesus, ikaw na po ang bahala sa aming pamilya at ingatan mo po ang lahat-lahat at lalo na po yung aming pong mga anak at aming mga asawa po na naghahanap buhay din po. Aming Panginoong Hesus, ingatan mo po ang bawat isa sa amin, lalo na po yung mga namumuno din dito po sa lugar na ito po. At salamat po God sa namumuno dito, kay Kapitan po Jojo at kay, kay Mamayin po na nandito po, na sila po nag-akay po lahat sa mga tao nito at in-arrange po ito yung pagkakataon po ito na magtipon-tipon po sa unang pagkakataon po na aming masilayan na nandito po lahat yung mga tao po po at yung mga tao po na, na nagtipon-tipon. Aming Panginoon, maraming salamat po. Nawa po, ikaw na po ang maghari sa puso't isipan namin at ilayo mo po kami sa kapahamakan, lalo-lalo na po, Panginoon, yung nangyayari po ngayon sa lugar namin o nangyayari po sa ibang lugar na hindi na po tama. Aming Panginoon God, Panginoong Hesus, ingatan mo po lahat, lalo sa biyahe, lalo na po yung iba din po.
Oh, mga kaibigan. Okay.
Sige na, Maria. Arriba. Diyan magaling si ano eh, si Mami Shirley.
Okay, mga KOSA, wala pa tayong mga kamay. Palakpakan naman natin.
Okay po, muli pong palakpakan po natin, Rosa Villa Divine Move! Yeah.
Dapat si Ate Nenita nasa unahan eh.
Dapat si Ate Nick nasa harapan. Ah, mamaya ba? Maganda kasi pag may kasamang opisyales. Officer.
Ah, pwede po umupo yung mga nagbibideo kasi natatakpan po ang screen.
Yeah. Palakpakan naman yan!
Yan ang six bounce ng KOSA. Wow, sabay-sabay.
Ayan, kayang-kaya talaga. Grabe, oh. Woo!
Umuusok ang dance floor. Ayan, yan, alam na, opisyales ng Toda. Yan ang sinasabi, hindi lang opisyales, marunong din sumayaw. Ma'am Marita, kaya pa ba? Ay, grabe, oh. Pinaglahi! Parang mga days. Ng Dacia na magbibigay sa atin ng isang
Dance on me and I'll let you show me. See how I live alone because of you. Don't I dare to get out of you.
Merry Christmas po. Bakit apat lang kayo? Merry Christmas!
Kain ka ng puto.
Oo, galing nga.
Kanina pa ako.
Merry Christmas.
Bili, bili. May puto ako doon.
Pahingi.
Dali ka. Picture tayo doon.
Merry Christmas! Uy, nandiyan pala kayo ah. Merry Christmas! Po.
Nasaan na si ano? Merry Christmas! Dami yata. Merry Christmas! Di, okay lang, okay lang. Merry Christmas! Merry Christmas! Wow, ang dami lang food trip. Merry Christmas! Wow, pahingi ng laing! Pahingi ng laing! O, yung laing! Merry, Merry Christmas! Pahingi ng laing, ah! Sabi ko, yung kapitan, ibigay mo kay Kapitan. Hello, Merry Christmas! Dami food trip, ah. Uy, nandiyan ka pala. Nagtatago kayo, ah. Oo. Merry Christmas! Huli! Huli, Pretty Kulo! Uy, daming food trip. <laughs> Huwag sayawan tayo, ha. Walang alis, ha. I love you. Merry Christmas!
Parang manika eh.
Aray ko. Ay, bigyan ko si Kapitan. Tama lang yun.
Isa lang ba M C? Isa lang ba M C nyo? Isa lang ba M C nyo?
Yung dalawa kanina. Eh, nalalayan ko na eh. Tinuturuan ko ma, para pag sila nagsasayaw, marunong kayo para matulungan yung
Eh, di ba si mama kanina inagaw mo?
yung dalawa M C kanina. Hindi na nga ako, ayoko na nga mag-
Nandiyan yung asawa mo, Kuya Boy? Bakit?
Dala ko yung parapol, wag ka nang pumunta. <laughs> Eh, inisip ko kasi mga bata. Hindi ko naman matawagan. Kawawa kaya internet.
Ang dami na.
Kaya nga, internet na, di tinatawagan ko nga, nandun ako. Hindi ko matawagan, punta kayo, punta.
Tinatawagan po natin yung mga nandyan, ha?
Tuloy-tuloy lang po yan.
Namimili na po ng Queen of the Night.
Tuloy-tuloy lang po yung sayaw dahil pumipili na po kami ng
Pwede na po kayo, ano. Namimili po kami. Magsasayaw na po tayo. Ayan. May talent manager na po natin, ano, tumitingin.
meron na po tumitingin kung sino po ang tatanghal ng King of the Night at Queen of the Night.
O yung mga pasayaw na po dyan, pasayaw kayo. Ayan.
Sayang po kung hindi kayo magpapakita dyan sa gitna.
Ayan, ha? Queen of the Night. Ayan.
Sabi, pilihan po, just for all po, para sa lahat.
Salamat. Dance for all. Ayan na po.
Okay, dance. Dance na po tayo. Habang namimili po, sayaw muna po lahat. Magandang tugtog naman po, nakakapag-indak. Magandang tugtog naman. Hindi na nagrarampa.
Ayun ang partner mo.
Ah.
Kuya Ricky.
Oh, habang rumarampa, siyempre sumasayaw.
Sa kakampi.
Ayan.
Para nakikita yung costume.
Nakapolo naman siya eh.
Ayan. Ayan. Dali na natin.
Judges, pakitingin ng
Okay. Dito po, dito.
yeah.
Yan yung number one. Kamay, kamay, ah, kamay, kamay. Okay, number two.
Sali na kayo, dalawa.
Harap, lahat sumasayaw ha.
Ano?
Kuya Ricky.
Yan, oh.
Ha? Ayan na, te. Punta mo na siya. Ha? Ayan na.
Okay.
Ito na.
Number six.
Ayun o, partner kayo. Sali na kayo.
Tandaan niyo po yung numero niyo, ha? Okay. Number seven. Tandaan niyo po yung numero niyo.
Ulitin ko po ha, tinitignan po dyan yung, yung pananamit o costume, hindi po sasayaw. Ang pagpili po natin ng king o queen of the night.
Dito lang. Yung mga natapos po, dito lang po. Dito, dito.
Yung magandang pananamit po.
Dito po, ha? Number eight. Number eight. Yun, oh. Eight.
nine na to, nine. Oh, number nine. Okay, number ten. Ayan, number ten. Ayan. Siyempre, ang aray, ayan, oh. Number eleven.
Kasama natin yan ah.
Yun, oh. Ah. Yun, oh. Number twelve.
Ulit ko po ha, hindi po pagalingan sayaw yan. Yung pananamit po ng babae at lalaki.
Ayan.
Yun po ang tatanghalin King and Queen of the Night.
Number thirteen. Siyempre, pag Star of the Night, di ba, kailangan total package. Diba? Number fourteen.
Si Kuya Rudy kasali dyan. May kapartner siya.
Ayun.
Ay, si ano sana?
Number sixteen. Ayan, no, si Madam at si Don. Grabe. Ay, grabe, oh. Ayan, fifteen. Ah, fifteen.
Hindi naman, hindi naman ano yan eh. Nakano eh.
seventeen. Oh, seventeen.
Si Kuya Noy! Tawagin mo si Kuya Noy! Kuya Noy! Tawagin mo! Wait lang, te! Wait lang. Kuya Noy! Tawagin mo!
Hello.
Wait lang, te.
Judges, tingnan po mabuti.
Number.
Ang pipiliin po natin, maganda magdala ng damit ayon sa dress code na in-announce po natin.
Okay.
Hindi po pagalingan ng sayaw.
Number twenty-one.
Yung dress code po ang tinitingnan natin.
Ayan, no?
Sa pagdadala ng damit kung sino ba maganda magdala.
twenty-one. Number twenty-one po. Sige, tuloy lang po. Ayan na. Number ano na yan? twenty-one yan. twenty-two.
Asan na sila, Kuya Noy?
Okay. Number twenty-two. Ayan.
Pagdadala po ng pananamit po, alitan natin po.
Ayan na, number ten. So, meron tayong twenty-two.
Sayaw!
Okay. Ang mangyayari nito, mamimili po ang ating hurado ng lima na lima.
Bilis na naman ano.
Okay, pwede ka bang, pwede ka bang bumaba? Number nine? Number nine.
Sino yung nine? Number nine. Ha, sabi ko, tandaan yung numero nyo eh. Number nine, number nine.
Tandaan nyo kung ano yung number kayo kung saan pa kayo.
nine. Ano, uulitin natin? Sino po ba yung number nine? O, sige, mamaya na.
Tanong mo sa, tanong mo sa dress.
Balikan na lang natin yun. Balikan na lang, balikan na lang.
Ituro na lang, ituro.
Okay.
Ayan, ayan. Ayan, Mike. Ituro na lang kung sino.
Sino yung number nine?
Ituro na lang kung ano yung dress code.
Hindi, babalikan ko na lang. O, number nineteen.
Ituro na lang yung dress code.
nineteen.
Yung dress code, hindi kailangan ng number.
Sino yung nineteen? Abay, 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 abay. Sabi ko, tandaan niyo yung numero nyo.
Ito, Mike, ituro na lang yung na, ano, kung ano yung dress code.
Number nineteen.
Kung ano yung damit na suot.
Okay. Number nineteen. Tandaan niyo yung numero nyo. Diyos ko. Wala tayong C C T V, oh. Ayan. Ito ba? Sino ba?
Mike,
Dorado.
Mike, it, ituro, oh, ito, ituro na lang yung kung ano yung dress code kung hindi alam yung number.
Sino ba? Tama ba? Tama? Tama po. Tama. Number nineteen.
Ayan, Jenny, pakiasist na.
Okay, ito daw. Ito daw, ito daw.
Ituro na lang kung ano yung dress code.
Number nine. Okay, kayo daw po, number nine.
Hindi nila natanda yung number nila.
Okay, number nine. Sabi ko, tandaan nyo eh.
Kaya nga, hindi,
Mamaya pa po, mamaya pa po siya.
kaya nga hindi nga natandaan yung number, yung dress code.
Okay, number twenty.
Yung damit na lang, damit.
twenty. Ayan, okay. Tama po, tama, number twenty. Oh, ang huli, number twenty-two. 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 Ah, sila daw pala yung twenty-two eh. Sila ang twenty-two. O, hinahanap namin yung number nine.
Ituro niyo na lang kung ano yung suot.
Mukha yatang...
Tapos, pipili sa babae at sa lalaki, hindi obligado mananalo ng partner.
Okay. four, nine, nineteen. O, sino yung four? Kayo po. Okay. Number nine. Number nine. Kayo po yung number nine. Dorado.
Ayan, magandang magandang gabi sa inyo lahat. Ayan, so gutom na ba tayo? Mamaya pa tayo alas dose kakain. Okay lang sa inyo? Ayan. So, uh, amuyin nyo lang muna yung mga handa ninyo. Siyempre po, pasalamatan natin, palakpakan natin ang ating abogado ng bayan, walang iba, Konsehal Bong Liban! Ayan. So, sir, maraming salamat. At uh, meron po kaming O T. Uh,
Okay. Um, palakpakan ulit natin si Mama Ye.
maraming, maraming, maraming salamat sa inyo lahat. Ah, uh, di ko alam na may surprise, may surprise na kayo. Ah, uh, twenty-eight years na ang KOSA. So ngayon lang ako nakatanggap ng award mula sa inyo. Hindi ko alam, kung hindi ko alam kung sino ay para naman din sa atin. So, salamat, salamat. At, at alam ninyo na hindi lang naman KOSA ang inalagaan natin. Eh, tumatayo rin ako ng pangkalahatan bilang presidente ng People's Consultative Council. Salamat at hindi ko na kayo isa-isahin. Alam mo, sa totoo lang,
Parang mga beshi lang ah. Yan po ang produkto ng Anting, mga kaibigan.